Alam mo ba na may isang bahay na nananakawan kada 15 minuto sa Pilipinas? Hindi natin alam kung kailan ito mangyayari. Pero may magagawa tayo para maprotektahan ang ating tahanan. Paano? Yan ang pag-uusapan natin ngayon. Sa video na ito, pag-uusapan natin ang tungkol sa mga home invaders o intruders at kung paano natin maipagtatanggol ang ating tahanan laban sa kanila. Sa bawat araw na lumilipas, mas dumarami ang mga kaso ng nakawan sa Pilipinas. Maraming pamilya ang nagigising na lang na wala na ang kanilang mahahalagang gamit. O mas masama pa, nagigising sa harap mismo ng mga magnanakaw. Sa ganitong sitwasyon, madalas nating iniisip na hindi ito mangyayari sa atin. Hanggang sa isang araw, makikita mo na lang ang pinto mong bukas, ang bintana mong basag, at ang bahay mong pinasok ng walang paalam. Ang tanong, handa ka ba? Alam mo ba kung paano maiwasan ang ganitong pangyayari? Sa bawat tahanan may mga bagay tayong hindi kayang ipagpalit. Hindi lang ang ating mga gamit, kundi ang ating pamilya. Ang ating bahay ay hindi lang basta isang gusali. Ito ang ating proteksyon, ating kanlungan, at ating seguridad. Pero paano kung isang araw bigla itong masira? Paano kung isang iglap ang tahanang iyong inalagaan ay maging isang target ng masasamang loob? Huwag nating hintayin na mangyari ito. Dapat ngayon pa lang maghanda na tayo. Dahil pagdating sa seguridad, ang pagiging handa ang pinakamagandang depensa.
Alam mo ba, kung wala kang gate, ang iyong pinto ang magsisilbing unang depensa ng iyong bahay. Kung mahina ang pinto mo, parang binibigyan mo na ng imbitasyon ang mga magnanakaw na pumasok. Kaya unang tip, palakasin ang iyong pinto. Siguraduhin na gawa ito sa matibay na materyales tulad ng solid wood o steel, hindi yung manipis na plywood o hollow door na madaling wasakin. Pangalawa, gumamit ng deadbolt lock. Hindi sapat ang ordinaryong doorknob lock dahil madali itong i-pick o sirain. Pangatlo, maglagay ng mahahabang tornilyo sa bisagra ng pinto upang hindi ito madaling sipain o sirain. Pang-apat, kung gusto mo pang dagdagan ang seguridad, maglagay ng door reinforcement bars o security chain para mas mahirap buksan kahit pilitin. Tandaan, ang isang matibay na pinto ay maaaring maging malaking hadlang sa isang magnanakaw at minsan, sapat na itong dahilan para sumuko sila bago pa man makapasok.
Kung ang pinto ang unang depensa ng bahay mo, ang bintana naman ang isa sa mga pinakamahinang bahagi at madalas ito ang ginagamit ng mga magnanakaw para makapasok. Maraming bahay ang may ordinaryong sliding windows na madaling buksan gamit ang simpleng screwdriver o kahit isang matigas na bagay. Para maiwasan ito, siguraduhin na ang iyong bintana ay may window locks, hindi lang basta ordinaryong latch kundi heavy-duty locks na hindi madaling sirain. Kung gusto mo pang palakasin ang seguridad, maglagay ng security bars o grills, lalo na kung nasa ground floor ang bahay mo. Oo, baka sabihin mong hindi ito maganda tingnan, pero mas mabuti ng sigurado kaysa magsisi sa huli. Isa pang epektibong solusyon, gumamit ng security film o tempered glass. Ito ay isang espesyal na material na nagpapalakas sa bintana, kaya kahit batuhin o pilitin basagin, hindi ito agad-agad mababasag. Tandaan, ang isang mahina at madaling buksan na bintana ay parang bukas na pinto para sa magnanakaw. Pero kung gagamit ka ng tamang security measures, mas mapapanatag ang iyong loob. Isipin mo ito. Gusto bang pasukin ng magnanakaw ang isang bahay na may CCTV camera at motion sensor lights? Siyempre, hindi. Dahil alam nilang may ebidensyang maiiwan at mas mataas ang chance na mahuli sila. Ang pagkakaroon ng CCTV camera ay isa sa pinaka-epektibong paraan para bantayan ang paligid ng iyong bahay. Kahit wala ka roon, siguraduhin na ang CCTV mo ay may malinaw na resolution at night vision para makita mo kahit sa dilim. Bukod sa CCTV, motion sensor lights din ay isang magandang dagdag na seguridad. Kapag may kahina-hinalang kilos sa labas ng bahay mo, iilaw ito agad na maaaring makatakot sa mga gustong pumasok ng patago. Kung may extra budget ka, pwede mo ring ikonekta ang iyong CCTV sa iyong smartphone para kahit nasa trabaho o nasa bakasyon ka, pwede mong i-monitor ang bahay mo kahit saan. Tandaan, ang mga magnanakaw ay naghahanap ng madaling target. Kung meron kang CCTV at motion sensors, mas malaki ang chance na hindi nila piliin ang bahay mo. Hindi sapat na matibay ang pinto at bintana mo kung ang gate at bakod ay madaling daanan ng masasamang loob. Una, gumamit ng matibay na gate na may solidong lock. Iwasan ang mga luma at kalawangin na kandado na madaling putulin ng bolt cutter. Pangalawa, kung kaya mo, mas mainam ang mataas at matibay na bakod, mas mahirap itong akyatin. Pwede kang magdagdag ng spikes, bubog, o anti-climb barriers sa ibabaw nito para hindi basta makatalo ng kahit sino.
Huwag gumamit ng horizontal grill sa iyong gate o bakod dahil maaaring magamit ito bilang hagdan ng mga kawatan. Isa pang mabisang paraan ay ang paglalagay ng Beware of Dog sign. Kahit wala kang aso, madalas ay sapat na ito para panghinayangan ng magnanakaw na lumapit. Kung may extra budget ka, pwede ka ring mag-install ng automatic gate o smart locks para mas mapadali at mapasiguro ang pagpasok at paglabas sa iyong bahay. Ang isang bahay na may matibay na gate at bakod ay isang bahay na hindi madaling pasukin. At kung mahirap kang pasukin, mas malaki ang chance na hindi ka maging target.
Sa laban kontra sa mga magnanakaw, hindi mo kailangang mag-isa. Isang epektibong paraan ng seguridad ay ang pakikipagtulungan sa iyong mga kapitbahay. Isipin mo ito, kung alerto at mapagbantay ang buong komunidad, mas mahirap para sa masasamang loob na umatake. Kapag may kahina-hinalang kilos, may taong agad makakapansin at makakapagsabi sa iba. Unang hakbang, kilalanin ang iyong mga kapitbahay. Magkaroon ng magandang relasyon sa kanila dahil sila ang unang tutulong sa iyo kung sakaling may emergency. Pangalawa, gumawa ng simpleng neighborhood watch system. Maaari itong kasing simple ng group chat kung saan maaaring mag-update ang bawat isa sa anumang kakaibang pangyayari sa lugar. Pangatlo, kung kaya ng inyong komunidad, maglagay ng community CCTV o security patrol upang mas lalong masecure ang inyong lugar. Tandaan, ang isang nagkakaisang komunidad ay isang ligtas na komunidad. Kapag nagtutulungan ang lahat, mas mahirap para sa mga magnanakaw na umatake.
Kahit gaano pa katibay ang seguridad ng iyong bahay, mahalaga pa rin na may nakahandang emergency plan para sa iyong pamilya. Sa oras ng panganib, ang mabilis na aksyon ang maaaring makaligtas ng buhay. Unang hakbang, pag-usapan kasama ang pamilya kung ano ang dapat gawin kung sakaling may pumasok na magnanakaw. Saan kayo magtatago? Paano kayo tatawag ng tulong? Alamin ito bago pa mangyari ang sitwasyon. Pangalawa, magkaroon ng emergency contacts na madaling ma-access. Kasama na rito ang numero ng barangay, pulis at kapitbahay na maaaring tumulong. Pangatlo, mag-set up ng isang safe room o escape route. Kung sakaling hindi na kayang pigilan ang masamang loob, dapat may ligtas na daan palabas o isang kwarto kung saan kayo maaaring magtago habang naghihintay ng tulong.
At higit sa lahat, turuan ang buong pamilya, lalo na ang mga bata, kung paano gamitin ang cellphone para tumawag ng emergency. Sa ganitong paraan, kahit sino sa bahay ay handang humingi ng saklolo kung kinakailangan. Tandaan, ang pagiging handa ay isang malaking kalamangan. Sa oras ng panganib, ang tamang kaalaman at mabilis na aksyon ang maaaring magligtas ng buhay. Kahit gaano pa kasecure ang iyong bahay, mahalaga pa rin na may sarili kang proteksyon kung sakaling mapunta sa delikadong sitwasyon. Unang hakbang, magkaroon ng self-defense tools na madaling maabot. Maaari itong pepper spray, stun gun, o kahit improvised weapons tulad ng flashlight na may matibay na grip. Tandaan, hindi kailangang mamahalin ang gamit. Ang mahalaga ay alam mong gamitin ito ng tama. Pangalawa, aralin ang basic self-defense techniques. Kahit simpleng paraan ng pagligtas sa sarili, gaya ng tamang paraan ng paglabas sa pagkakahawak, ay maaaring makatulong sa oras ng panganib. Pangatlo, siguraduhin na ang bawat miyembro ng pamilya ay may alam sa tamang reaksyon kapag may nanloob. Kung hindi kayang lumaban, ang pinakamainam na depensa ay ang mabilis na pagtakbo sa ligtas na lugar at pagtawag ng saklolo. At kung may kakayahan ka, pag-isipan ang pagkuha ng legal na armas para sa proteksyon. Pero siguraduhin na ito ay legal, rehistrado, at may tamang training para sa ligtas at responsableng paggamit. Ang pinakamahusay na depensa ay ang pagiging handa. Ang kaalaman at tamang kagamitan ay maaaring maging malaking tulong upang mapanatili ang kaligtasan ng iyong pamilya. Alam mo ba na isa sa pinakanatural at epektibong home security measures ay ang pagkakaroon ng aso? Hindi lang ito kaibigan ng pamilya, kundi isa ring unang linya ng depensa laban sa masasamang loob. Unang dahilan, ang aso ay natural na alerto sa mga hindi pamilyar na tao o kilos. Kahit gaano pa kahinahon ang isang aso, kapag may estrangherong papalapit sa bahay, agad itong magbibigay ng babala sa pamamagitan ng tahol. Pangalawa, ang ingay ng aso ay isang malakas na deterrent para sa mga magnanakaw. Karamihan sa mga kawatan ay ayaw ng di kinakailangang pansin. Kapag may tahol ng aso, mas malaki ang tsansa na umatras sila at humanap ng ibang target.
Pangatlo, ang ilang lahi ng aso ay may protective instinct, katulad ng German Shepherds, Dobermans o Belgian Malinois na madalas ginagamit bilang guard dogs. Pero kahit ang mas maliliit na lahi tulad ng Aspins o Terriers ay pwedeng maging epektibong bantay dahil sa kanilang matinding pag-aalerto. At kung wala kang sariling aso, pwede mong gamitin ang tunog ng aso bilang panakot. May mga security alarms ngayon na may barking dog sound na nag-a-activate kapag may gumalaw sa labas ng bahay mo. Kung ayaw mo ng totoong aso, maaari kang maglagay ng dog toys o estatwa ng aso sa labas ng bahay para magmukhang may nagbabantay. Mas mainam kung may kasamang beware of dog sign para mas maging epektibo bilang panakot sa mga masasamang loob. Tandaan, ang isang matalinong may-ari ng bahay ay hindi lang umaasa sa teknolohiya. Minsan, ang pinakasimpleng solusyon tulad ng isang aso ay maaaring maging pinakamalakas mong depensa laban sa masasamang loob. Sa panahon ngayon, hindi lang matibay na kandado at CCTV ang pwedeng gamitin para sa seguridad ng bahay. Pwede ka nang gumamit ng smart home security systems na kayang i-monitor kahit nasa malayo ka. Unang hakbang, mag-install ng smart lock sa pinto at gate. Sa halip na tradisyonal na susi, pwede kang gumamit ng keypad, fingerprint scanner o mobile app para buksan at isara ang pinto. Mas ligtas ito dahil mahirap kopyahin at hindi basta-basta mananakaw ang access. Pangalawa, gumamit ng smart doorbell na may built-in camera. Kapag may kumakatok o may gumagalaw sa harap ng bahay mo, makakatanggap ka agad ng real-time alert sa iyong cellphone at pwede mong makita kung sino ang nasa labas. Pangatlo, mag-set up ng motion sensors at alarm systems sa loob ng bahay. Kapag may pumasok na hindi autorisado, mag-iingay ito agad at magpapadala ng alerto sa iyo at sa mga autoridad. Isang epektibong paraan para pigilan ang magnanakaw. At kung gusto mong mas sigurado, ikonekta ang buong security system sa iyong smartphone para kahit saan ka magpunta, may kontrol ka sa seguridad ng bahay mo. Sa tulong ng makabagong teknolohiya, mas madali nang protektahan ang iyong tahanan. Isang maliit na investment sa smart security, malaking proteksyon sa pamilya mo. Kahit gaano pa kaganda ang security system mo, kung hindi mo ito regular na chine-check, maaaring hindi ito gumana sa oras ng pangangailangan. Kaya mahalaga ang random security check sa bahay mo. Unang hakbang, suriin ang lahat ng locks sa pinto at bintana. Siguraduhin na walang maluwag, sira, o madaling pilitin. Ang isang lumang kandado ay parang bukas na pinto para sa magnanakaw.
Pangalawa, itest ang alarm system, CCTV at motion sensors. Subukan kung gumagana ang mga ito. May mga pagkakataon na maaaring hindi naka-on o may sira na hindi mo napapansin. Pangatlo, lumibot sa paligid ng bahay tuwing gabi para hanapin ang mga blind spots, mga madidilim na sulok o bahaging madaling daanan ng hindi napapansin. Kung meron, lagyan ito ng ilaw o dagdagan ng security measures. Panghuli, i-check kung merong kahina-hinalang galaw sa inyong paligid. Kung may napansin kang bagong tao na laging nakatambay malapit sa bahay mo o may kahina-hinalang kilos, ipagbigay alam agad ito sa barangay o kapitbahay. Tandaan, ang seguridad ng iyong bahay ay hindi lang isang beses na paghahanda. Kailangan itong regular na i-maintain. Ang simpleng security check ay maaaring makaiwas sa malaking peligro. Isa sa mga dahilan kung bakit nagiging target ang isang bahay ay dahil masyadong lantad ang kayamanan nito. Tandaan, kapag alam ng iba na marami kang mamahaling gamit, mas malaki ang tsansa na pagplanuhan kang nakawan. Unang hakbang, iwasan ang pagpapakita ng mamahaling gadgets o appliances sa labas ng bahay. Huwag iwan ang laptop, cellphone o mamahaling gamit malapit sa bintana kung saan madaling makita ng mga dumadaan. Pangalawa, mag-ingat sa pagpo-post sa social media, baka hindi mo alam. Pero may mga magnanakaw na gumagamit ng social media para alamin kung sino ang nasa bakasyon o kung sino ang may bagong mamahaling gamit sa bahay. Pangatlo, huwag basta-bastang itapon ang kahon ng bagong appliances o gadgets sa labas ng bahay. Kapag may nakakita ng kahon ng bagong TV, laptop o cellphone sa basura mo, malalaman nilang may bago kang gamit at posibleng pag-interesan nito. Panghuli, panatilihing simple ang labas ng iyong bahay. Kung mukhang sobrang marangya at mataas ang value ng iyong property, mas nagiging target ito ng masasamang loob. Ang pagiging low profile ay isang matalinong paraan ng seguridad. Mas kaunting impormasyon ang ibinibigay mo sa iba, mas mahirap para sa kanila na planuhin ang masama laban sa iyo.
Sa isang home invasion, hindi lang gamit o pera ang maaaring mawala. Pwedeng may masaktan o masugatan. At sa ganitong sitwasyon, ang bawat segundo ay mahalaga. Kaya napakahalagang may alam tayong basic first aid, lalo na sa mga panganib tulad ng stab wound o gunshot wound. Ang tamang kaalaman ay maaaring makapagligtas ng buhay habang hinihintay ang emergency responders. Unang dapat tandaan, stop the bleed. Kung ang sugat ay malalim at patuloy ang pagdurugo, agaran itong diinan gamit ang malinis na tela o gauze.
Kung masyadong malakas ang pagdurugo at hindi ito humihinto, maaaring kailanganin ang tourniquet technique. Itali ng mahigpit ang itaas ng sugat gamit ang tela o belt upang pigilan ang pagdaloy ng dugo. Pangalawa, huwag basta-basta hugutin ang kutsilyo o anumang bagay na nakatusok sa katawan. Maaari itong mas lalong magpalala ng pagdurugo. Sa halip, takpan at stabilize ang sugat habang naghihintay ng tulong. Pangatlo, siguraduhin ang tamang posisyon ng biktima. Kung may sugat sa dibdib, patagilid o semi-sitting position ang maaaring gawin para maiwasan ang pagpasok ng hangin sa sugat na maaaring maging sanhi ng mas malalang komplikasyon. Tandaan, ang unang hakbang sa kaligtasan ay ang pag-iwas sa panganib, pero kung hindi ito maiwasan, dapat alam natin kung paano tumugon. Sa pamamagitan ng simpleng first aid skills, maaari mong mailigtas ang sarili mo o ang mahal mo sa buhay.
Ang kaligtasan ng iyong tahanan at pamilya ay nagsisimula sa pagiging alerto. Kahit gaano ka pa kahigpit sa seguridad, kung hindi ka mapanuri sa paligid, nagiging mas madali kang target. Unang dapat tandaan, kapag may napansin kang kahina-hinalang tao o sasakyan sa paligid ng iyong bahay, huwag ipagwalang bahala. Tandaan ang hitsura, plate number o kilos at ipaalam ito sa iyong mga kapitbahay o autoridad kung kinakailangan. Pangalawa, bago pumasok ng bahay, siguruhing walang kahina-hinalang tao sa paligid. Kung gabi na at mahina ang ilaw, gumamit ng flashlight o ilaw mula sa iyong phone upang makita ang paligid bago buksan ang pinto. Pangatlo, iwasang gumamit ng cellphone habang naglalakad sa gabi o nasa labas ng bahay. Ang pagiging laging nakatutok sa screen ay nagiging senyales na ikaw ay hindi alerto at maaaring samantalahin ito ng masasamang loob. Panghuli, turuan ang buong pamilya na laging maging mapanuri. Huwag basta-basta magbukas ng pinto sa hindi kakilala at siguraduhin na lahat ng miyembro ng pamilya ay may emergency contact numbers sakaling may kahina-hinalang pangyayari. Ang pagiging alerto at mapanuri ay isang simpleng habit na maaring makapigil sa isang trahedya. Narito ang 13 home security tips na dapat mong tandaan para mapanatiling ligtas ang iyong tahanan. Basic Home Security Checklist. Palakasin ang pinto at bintana. Gumamit ng matibay na locks at reinforced doors, windows. Mag-install ng CCTV at motion sensors para sa 24/7 monitoring. Palakasin ang gate at bakod. Gumamit ng matibay at mataas na bakod na may anti-climb features. Makipagtulungan sa kapitbahay, magtayo ng neighborhood watch group.
Magkaroon ng emergency plan. Alamin ang escape routes at emergency contacts. Mag-invest sa personal protection. Gumamit ng pepper spray, stun gun, o self-defense training. Gumamit ng smart home security, smart locks, alarms at motion sensors. Mag-alaga ng aso bilang unang depensa. Ang aso ay maaaring magsilbing deterrent at warning signal laban sa mga magnanakaw. Magsagawa ng random security checks, regular na i-check ang locks, ilaw, at surveillance systems. Iwasan ang pagpapakita ng kayamanan. Huwag mag-post sa social media o mag-iwan ng mamahaling gamit sa labas. Alamin ang basic first aid skills. Mahalaga ang kaalaman sa stop the bleed technique para sa stab wounds o gunshot wounds sakaling may masaktan sa isang home invasion. Laging maging alerto, maging mapanuri sa paligid at huwag maging kampante. Ano ang security measures na ginagamit mo sa bahay? Let me know sa comments!
Kung nakatulong sa iyo ang video na ito, huwag kalimutang i-share sa iyong pamilya upang matutunan din nila kung paano protektahan ang inyong bahay. Maraming salamat sa panonood ng aming documentary tungkol sa prepping sa Pilipinas. Huwag kalimutang mag-like, mag-share at mag-subscribe para sa iba pang mga informative na videos. Maging ligtas at maghanda.
Yan ang sandata, survival suit para sa kinabukasan natin, di ba? Pinoy Prepper, laging handa para sa bukas, di na magulat pa. Tamang diskarte, wastong kaalaman, kaligtasan natin nasa ating kamay.